So guys, nandito nga kami ngayon sa Cawayan, Masbate, no? So pupunta daw kami doon sa Grotto.
Grotto, Villa.
Belia? So hin oh, hindi ko talaga alam kung saan kami pupunta, no?
Villa.
So sasama lang tayo doon para maipakita din natin ang lugar na yon. Sabi ni Inday ay maganda daw. Oh, titingnan natin kung maganda ba ang lugar. So nagsingle na motor lang kami, dalawa. Ganitong daan sa baybay. Baka naman masabit yung kamera ko, ah. Oops. Oops. So dito sa ano, sa Cawayan, Masbate is hindi rin uso ang helmet, no? Halos lahat ditong mga driver ng motor is walang helmet.
Laser.
Ah, ah, ah.
Helmet. Bawal helmet.
Pag sa mga highway na, papunta ng mga placer, basta Cataingan, kailangan may mga helmet kasi may mga checkpoint na.
Taingan.
So dito, dito okay lang. Okay lang kahit walang helmet. So ilang minuto ba ang takbo natin? Aray ko, napalo na yung camera. Wala na tayong pahinga nito guys. Paspasa na ito, no? Pagdating sa lubak-lubak, isang motor daw, paka, daw kabayo. <laughs> Umuulpot-ulpot. Oops, kaya pa. Okay, ito yung kalsada sa Cawayan, Masbate.
Yo, ito yung tulay. Wow, may turo-turo dito. Namimiss ko na yung turo-turo. Ang sarap kumain dyan, oh. Sarap kumain ng turo-turo. Maraming turo-turo pala dito.
Hmm.
So, hindi tayo nagdala ng tubig.
Pero taagi ako kay Dora.
Ah, sige. So, ito ay shortcut. Shortcut daw ito. May mga parang kalakal pala yan dyan. Dyan ginagawa ang mga kalakal. May bakho. Ayan, no, tin, ano, inangat yung bakho. Yun. So, saan tayo? Ah, ibig sabihin, nakasunod tayo sa tricycle. So, may gasolinahan pala ditong maliit. So, ito na yung nadaanan natin kahapon, ah.
Nakapunta na kayo dito.
Kadaan kami dito kahapon. Galing kami sa bukid. Kahit sa prank lang tayo nito.
Eh, magandang view yan.
Maganda yan? O, di, <laughs> aray ko. Ang, pum ang pupunta dito, kailangan may sasakyan talaga. Ito na yon? Wow, dito tulay yung madaanan natin.
<laughs> Nakadila si Kuya. Nakadila yung si Kuya, yung may mga motor doon. Yung driver, nakadila siya. Eto na yon. Oops. So guys, nandito na nga tayo ngayon sa D'GRUTTO'S Park. So ito ay parang mahaba-haba ang ating akyatin ngayon, no? So nakarating kami dito ay sakto four, four P M. Sakto talaga, no? So umpisa na natin mag-akyat dito sa pinakatuktok ng bundok. So let's go guys. So ayan nga guys, no? Ito sa paligid dito ay ganito, mga kahoy. Yan, mga kahoy, may mga mangga, puno ng mangga. So ito naman ang daan paakyat. Natin alam kung anong makikita natin ngayon dito, no? Kasi syempre first time pa natin umakyat dito sa Grottoes Park. Dito po lang po yan sa Cawayan, Masbate, no? So ayan, may, may C R din pala doon. C R. And then dito, puntahan natin dyan. Bahayan na siya ng anay. Eto. Medyo mataas-taas talaga dito ang akyatin sa Grottoes Park. Pero sa tingin ko ay kunti lang pumapasyal dito, no? So ayan, may maririnig tayo ng huni ng ibon. So mayroon dito tayong another na makikita. Ito. Yan. Ito yung ano, makikita natin. Ito mas okay dito, no? So dito naman tayo uh, akyat. Aray ko, muntik na ako. Ala. Dito. Ha? Nandito daw yung tower. Hindi ko alam kung ang tower dito is Globe or Smart. No, kasi yung dito dito ay walang walang signal. Huh. So dito, may mga bato sa gilid. Tapos yung dito ay nabiak na ang ano, kalsada. Kasi nga nang dahil sa mga ugat ng kahoy. Tapos mayroon tayong another makikita, no? Ito, kalaki ang mga kahoy sa taas. Ayan, tapos ganito. Kaya uh, medyo presko dito pag tayo ay naglalakad, no? So, ayan. Mga ilang araw na ako nanatili dito sa bundok ay hindi talaga ako nakakita ng mga kababalaghan, no? Hindi pa ako nakakita. Kasi marami doon sa amin, sabi-sabi na maraming mga kababalaghan. Tapos, yun nga, wala pa akong nasago pa. Yan. May baliti dyan.
Hindi, hindi naman tayo naniwala ng mga maligno. So, dito ito. Yan, ganito yung balite. Yan, dito. Maganda yung ugat ng mga balite, no?
Dito guys, patuloy pa rin kaming mag-aakyat dito sa hagdan na ito. Ito, may nakita akong bato pero parang gawa lang siya, no? Hindi talaga siya to tunay na bato, no? So, yan. Palagi tayong mag-iingat lang kapag tayo umakyat dyan mga idol, no? Ito naman, may baka na mga harang-harang sa daan. Parang ayaw naman ako padaanin. Eh, alam naman, natakot ako sa baka. Baka ako'y dusmugin yan. Tingnan mo, buti na lang hinahawakan sa pamangkin ko yung tali ng baka kaya ako'y nakadaan. Yan, oh. Ninipa kasi ang baka guys, kaya natakot ako. Eto, patuloy pa rin kami dito maglalakad kasi dito guys, habang naglalakad ako, parang nakaramdam ako ng kakaiba. Parang hinihila ang buhok ko dyan sa batok ko, no? Ay, ay, oh, parang hinihila ang buhok ko dyan sa batok. Hindi ko alam kung anong humihila dyan, no? So, ayan. Pero nililibang-libang ko lang ang aking sarili dyan para hindi ako talaga matakot. Eto naman, buti na lang may hawakan paakyat doon. So, dito na kami. Karating, medyo makarating na kami sa pinakatuktok dito mga idol. Talagang hirap na hirap kami maglakad yan. Grabe ang pawis ko dyan, nagtutulo-tulo. Yan. Pero dami lang mga damo dyan sa ano, tabi-tabi ng daan mga idol. Kaya talagang parang natatakot ako kaya baka may ahas naman dyan na sasalubong sa amin. Oo. Kami lang ang ano, kami lang akyat dyan ng tao. Ewan ko kung araw-araw ba may umaakyat dito kasi wala talagang ano, walang tao. Dito may makikita tayo dyan ng mga iba't ibang larawan. Tapos may cactus naman sa paligid niyan. Madaming cactus dyan. May mga nakasulat na Lord. Ganyan ang mga nakasulat dyan, no? So, mas maganda sana mga idol kung malinis ito ang paligid. Yan, para talagang ma- ma-relax talaga yung pakiramdam natin. Ito, may mga bato naman. Pag wala kang tsinelas, masakit yan pag-apakan, no?
Eto, eto may ano, may, hindi ko alam kung baril itong hawak niya. So, dyan, ito yung mga alagad, nakaganito. And then, hindi ganito. So, may makita rin tayo dito, uh, naka, naka, ano, sa cross, tapos dito. Ayan. So, hindi ko to alam kung anong nineteen ito itina, itinayo dito. So, mayroon din ditong hawak na pamalo. Ito, hawak na pamalo. Siguro ito yung nagpapahirap sa Panginoon natin, no? Yan. So, doon may pupuntahan pa tayo doon banda. So, ito, ganito kalamig sa lugar na ito. So, marami tayong makikita dito na uh, pababa kasi ito ang pinakatuktok. So, marami tayong makikita dito. Ay may makikita tayong banda doong mga dagat, mga kabundukan, may mga kabahayan. Yan.
O ito, may mga puno naman dyan sa tabi-tabi ng daan mga idol. Yan, madami lang damo-damo dyan. Kaya mag-ingat talaga kapag kayo pumunta dyan sa Grotto's Park, no? Eto nga, sa paligid na yan, mag, ano, may mga damo, may mga cactus. Oh, madaming mga cactus dyan sa paligid mga idol, no? Sari-saring mga cactus ang nakatanim dyan. Kaya sana kung malinis, mas maganda malinis talaga. So ito naman, pupuntahan natin yung parang bahay dito. Yan. Kung ano bang nakalagay dyan, para namang may kakaiba naman dito. Parang nakaramdam na naman ako ng kakaiba dyan mga idol. Oh, may nakasulat pa yan dyan, no? Sisilipin natin kung nasa, kung anong nasa loob. Ay, parang taong nakahiga, nakaputi. Ah, larawan pala ni ano, larawan ni Papa Jesus ang nakahiga pala dyan. No, ano kaya? May multo kaya yan dyan? Oh, dito, lipat naman tayo sa kabila. Ito, may puno ng kahoy. Ang ganda-ganda naman ng punong kahoy. Oo, ito, may pinto din dyan. Nakapadlock naman din yung pinto na yan. Mm-mm. Ito, lilipat naman tayo sa likod mga idol. Titingnan natin kung anong mayroon dito. Heto, may larawan naman dito ng ano ni Mama Mary, no? May mga bato-bato din dito, no?
So guys, ang aking kahilingan dito, no, ay uh, talagang may kahilingan pa ako sa ating Panginoon. Uh, habang tumatanda na ako ay gusto ko sanang maipatayo ang aking bahay doon sa Uma. So yan, kasi tumatanda na ako, dapat magplano na ako sa buhay. So uh, sa ating mga viewers dyan, sana hindi kayo mag-skip ng ads. Sana tangkilikin ninyo ang aking vlogs para naman matulungan ninyo ako at ang aking mama kasi tumatanda na rin. So need na rin ng matayuan ng bahay habang nabubuhay siya. So magandang mapatayuan din ng bahay, no? So ayan, sa mga tulong ninyo, sa hindi kayo mag-skip ng ads, ay nakasalalay ang aking pagtatayong bahay, no? Nga guys, ito yung makikita natin. So mas bagay pala dito kasi sa tuktok ng bundok is talagang malamig ang simoy ng hangin. Talagang makapagdasal kayo ng ta taimtim. Uh, taimtim dito ng, uh, pwede naman kayo umakyat dito ng dalawa kayo or kahit isa kung malakas ang loob mo, no?
Ito yung sa likod mga idol. Titingnan natin kung anong mayroon dito sa likod. Oh, ito may butas dito, may bintana. So, papasok na natin kamera dito. Oo, maliwanag dito sa ano sa loob, no? Maliwanag siya. So, kaya pala maliwanag kasi parang may bintana sa taas, ayun oh. Nasikat ang araw, no? Nakakatakot naman diyan.
Eto naman, habang naglalakad ako, nagtitingin-tingin ako, parang hindi pa nawawala yung takot ko talaga mga idol. Eto dito mga idol, kung napagod naman kayo mag-akyat sa Grutto's Park, may mga upuan, ang ganda rin ng kulay. Dito madaming upuan din no, para makapag-relax naman kayo, mawala yung pagod ninyo. Kaso lang sa mga paligid ng upuan, ayun nga, may mga damo-damo lang, no? So, dito, naglalakad talaga ako dito kasi inaalam ko talaga ang paligid mga idol. So, dito banda na ano, may mga bato talaga dito. So, baka naman, nag-, palagi akong magtingin-tingin dyan sa, ano, sa baba kasi mamaya may biglang tumuklaw sa akin na kubra. Ayan, maganda sana kung ano, ah, walang madamo. Sabi pa nila may ano talaga dyan, may kuweba mga idol. So, bubuksan daw pag mahal na araw. So, ayan nga, hindi nga natin nasilayan ang kuweba dyan. Maganda daw dyan talaga mga idol. So, ayan, masukal dyan ang daan. Yan, masukal yan. Pababa yan dyan, pero may mga malalaking bato. So, ito, may nakita nga ako. Hindi ko alam kung C R o bahay yan dyan. Hindi ko alam. Yan. Ito mga idol, dali-dali akong umakyat na sa taas kasi nga may naramdaman nga akong nakakatakot doon. Talaga namang nakakatakot doon banda mga idol kasi nga ako lang ang mag-isa. Yung kapatid ko naman at saka yung asawa ng kapatid ko ay nasa taas. Dali-dali akong bumalik yan sa mga upuan. Kasi ano, medyo madamo-damo doon tapos may mga bato. So dito na lang ako bumalik, no, para makapag-relax man lang ang aking isipan at hinihintay ko na rin ang aking mga ang aking kapatid at saka pamangkin ko dyan na bumalik sila dyan, no? So ayan.
So, ayan nga guys, uwi na kami, no? Galing sa tuktok ng Grutto's Park. So, ayan, nasilayan naman natin na talaga namang ang ganda-ganda ng lugar. Talagang tuktok na tuktok. Ayan. So, sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyong lahat sa pagtangkilik ng ating, uh, sa ating mga vlogs, no? Ayan, maraming maraming salamat kasi nakasalalay ang ang aking bahay na ipapatayo sa inyo guys. Kaya manood na kayo, walang mag-skip ng ads. So sa sino pang hindi nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na kayo para naman ay matulungan ninyo ako, no? So ayan, sana uh, kasama ko kayo sa palagi sa araw-araw, <laughs> no? Eto, maganda ang ano sa pababa kasi pa palusong na kanina, tulo-tulo yung pawis is pababa, ta, uh, paakyat talaga. So ngayon, pwede ka magtakbo-takbo na pababa kasi hindi na nakakapagod. So ayan, uh, five, may five thirty na ng hapon. So ayan.